Let's start it this way. You, nung pumasok kayo sa amin, sinabi nyo, in one hundred days, makikita nyo meron ng kabaguhan. Ano yung kabaguhan?
Ay, uh, basta wag lang tayo magbola-bola dito.
Of course.
Siguro nakakaramdam kayo ng luwag ng traffic sa ibang direksyon. Siguro nakakakita kayo ng pagbabago ng konti sa M R T. It is not ideal and perfect, but the change is started is starting to happen. Ang programa ko ho dyan, yung tinatawag na low-lying fruits. Mag-umpisa tayo sa M R T.
M R T.
Yung M R T, ang ideal speed niyan dapat is uh, sixty kilometers per hour.
Per hour, yeah.
Nung nag-assume ho kami, tumatakbo yan ng forty. Ang tren natin dyan is mahigit twenty. Ang tumatakbo is eighteen. Ang coaches tatlo, so forty-eight. Ang uh, tinatawag na movement of passengers on per hour per destination, twelve thousand ang ideal. At for that one is sixteen thousand. So, makikita mo yung pagkakaiba.
Eh, pero hindi ba, hindi ba crowded na crowded sila?
Eh, crowded ho talaga.
Ah, because, oo.
Kasi nga ho, kulang yung bagon.
Okay.
Nag-import ng bagon. Dumating na yung siyam. Okay? Parating pa yung tatlo. Maraming problema yan. Akala mo ba, ikakabit ko kagad yan? Hindi ko makakabit yan. Kasi, titignan mo yung tinatawag na signaling system. Alam mo yun, yung power. Titignan mo yun. Sabi ko sa one hundred days, kailangan yung speed ang target ko. Instead of the forty, maitas ko man lang ng forty-five. sixty yung inahabol mo, ha? Yung bagon, kailangan ma-achieve ko sixty
Instead of forty-eight.
instead of forty-eight. Mm-hmm. In other words, gagawin mo twenty yung tren. Tatlong uh, uh, coaches, sixty. Next two and a half years, sakasakaling ma-shoot na namin yung fifty kilometers per hour.
Tayo muna, you will shoot fifty kilometers in two and a half years? Kala ko one hundred, one hundred days, mag fifty na kayo.
Ay, hindi, mama. Uh, yung, yung forty-seven, forty-eight, ayos na muna yon. Ha? Uh, kasi sabi nga ni Presidente, pag naging reckless ako dyan, na hindi ko na-address yung signaling pa, yung signal system, saka yung power, baka magka-aksidente.
Baka mag- mag-aksidente.
I will not compromise the safety of the riding public.
What about the traffic on EDSA?
Traffic on EDSA, Samot-sari ho ang mga problema niyan. Para ma-address yung traffic ng EDSA, saka yung mga problema na nauugma sa Department of Transportation, para ako makausad, kailangan ko ng special power. Pag nagbidding at procurement ka,
Oh, nako.
may nanalo, ma'am, may natalo. Sa tingin mo, ma'am, anong gagawin nung natalo? Injunction, restraining order. Okay, ma'am? Madedelay yung proyekto. Alam mo ba na ang terminal sa EDSA saka sa Pasay?
Mm.
Mga total, mahigit forty. Ang study will show that every two minutes may lumalabas-pasok <laughs> na bus dun sa mga terminal na yon.
Bus terminals.
Yes, ma'am.
Okay. So, what do you want to do?
So, kakausapin mo sila, i-relocate mo sila, o kausapin mong umalis. Kung wala hong special power, kumakatok pa lang ako sa pinto nila, nakademanda na ako dyan. Pumunta tayo sa simple, ma'am. Mm. Highway, ang nagkocontrol, sino? M M D A. Yung artery roads, sino nagkocontrol?
Local governments.
Local government. Local Autonomy Act. Provision ng batas yan. Yung iba nga, barangay. <laughs> Yung barangay road, di ba? So, yun, nagkocontrol. Uh, in fact, uh, yung mga pulisiya, manggagaling saan, ma'am? Sa D O T. Samot-sari yung involved sa traffic. How can you have a unified traffic command or a traffic authority with a unified traffic system, with a structured and consolidated and coordinated traffic systems? Pati yung mga, hindi ho magagawa yan.
But that's all executive. And that's the president. So he, he does not need special powers to do that.
Hindi, ma'am. Hindi, ma'am. Pag sinabi nila, amin ito.
Oh, ang local government.
Ha? Ang local government.
Hindi mo, hindi, wala.
Ay, paano mo magagawa yan? Nandoon sa local, sa kanyan. Madali hong sabihin, that's executive.
Eh, eh, ang gusto ng presidente, eh, you know, federalism, giving more powers to the local government. So what's going to happen if that?
Ah, ma'am.
And then he wants special powers to get the powers back to himself.
Ma'am. Wait, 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 wait.
Ano yon?
Wait.
Oh.
This is a special power on traffic. This is a special power for two years. It is not as if it is there forever. This is a special power wherein you have oversight power of Congress.
Ayon, two years.
This is a special power where you can go to the Supreme Court for redress of grievances.
Okay. Do you have as one of your targets yung N A I A will not be the worst airport?
Let us go to the very simple things first.
Nagkakaroon ng congestion kasi kulang ng taxi exclusive eh. Inopen ko. <laughs> You know, inopen ko. Basta sumunod kayo ng patakaran. Wala, walang special, special. Ayaw ko ng exclusive. Just follow the rules. Sinabi ko, dagdagan yung x-ray machine sa entrada. Yung uh, pag-check-in, yung immigration, meron dedicated para sa, sabi ni Pangulo, maglagay ka ng dedicated line para sa mga overseas worker. Linalagay ho namin dyan yung mga one-stop shop. Aalisin ko talaga General Aviation dyan at dalhin mo sa Clark.
What, what, what is general aviation?
Ito ho yung mga private jets. In the first one hundred days, ililipat ko one part of General Aviation either sa Clark at gusto ko rin sa Sangley. Hindi ko muna mapili yung Sangley kasi gagawin mo pa. Pag ginawa mo, mag-aantay ka. Sa Clark, in two weeks, pwede ka na maglipat. Maglilipat ka rin ng mga ibang uh, mga flight sa domestic. Okay? Sa Clark, uh, B R T uh, cable.
Anong cable?
Cable cars, ma'am. O, kita mo?
Saan yung ilalagay yung cable car? Saan? Punong-puno ng Metro Manila ng flyovers.
Ma'am, nakita ko na yung design.
Saan?
Sa Pasig, papuntang uh, Makati. Meron yung Santa Rosa, yung airport papuntang Makati.
Sa going to, I mean, going from Makati to Santa Rosa,
We have to think beyond the box. Sa Bolivia ho, nagawa nila yan.
talaga.
Yes, ma'am.
Eh, saan nila hinang yung, <laughs> di ba kailangan hinang yung mga,
Ma'am! Nakapunta ka na sa New York, ma'am?
of course,
Of course. Nakapunta ka na sa Roosevelt, ma'am? Of course. Sa New York.
Roosevelt Island.
Eh, di ba may kable doon?
Pero makaliit-liit ng,
Ah, ah hindi. Ante, yung kable matagal na. Modern technology ngayon, malaki. Mga ten to twenty passengers, connectivity. Ang passengers destination mo per hour, madami. Madaling itayo.
you feel that you can, you, you are studying cable cars.
O, madami na akong kinakausap. Yung lisensya, five years ang effectivity.
Ayun ang gusto ng presidente, di ba?
Ah, pag wala kang citations, wala kang violation, renewal online.